Po, magandang umaga ho sa ating lahat. Bago ho magsimula si Big Daddy Bañares Donato, gusto ko lang hong batiin. Batiin po ang mayor nyo, ang mayor ko, ang mayor natin lahat, Mayor Elpidio Reyes Rendon. Po, palakpakan natin. Palakpakan din po natin ang isa sa mga pinakabata at pinakapogi din pong vice mayor sa buong probinsya ng Cagayan. Ang vice mayor nyo, ang vice mayor ko, ang vice mayor natin lahat, Vice Mayor Edward Antonio Abu, palakpakan din po natin. Andito rin po ang isa sa mga kaibigan ko po nung naging punong barangay ho tayo noong two thousand eighteen hanggang two thousand twenty-two. Kasama ko ito sa lahat ng seminar. Ito po ang isa sa mga pinakamatalik kong kaibigan, ng kapitan po natin na napakapogi at wala akong ginawa sa Cebu, Apo Cap Edgar Verson. Palakpakan po natin. At sa lahat po ng barangay officials, M D Os, magandang umaga po sa atin. Kasama din ho ni Big Daddy Donato Apo ang lahat ng kasama natin sa Konseho Munisipal. Unahin ko na po ang tinatawag ko sa forty-seven barangays, ang bonggang bonggang bongbong Salon Apo. Honorable Ismael Zalon ang nag-donate po ng lupa para sa Dream Bridge po ni Congressman Jojo Lara. Palakpakan po natin yan. Andito din po ang tinatawag namin sa Konseho Munisipal, ang Triple A Action Agad Apo, ang konsehal niyo po na isang tawag lang, Konsehal Amor Morales Pasimio Apo. Palakpakan po natin. Andito rin po ang The Builders po, ang tinatawag namin sa Konseho Munisipal, ang isa sa mga pinakapogi, pero sabi nga po ni Mayor Elpidio Reyes Rendon, may asawa na po si S P Aljon Pascual. Palakpakan po natin. Palakpakan din po natin ang senior councilor namin Apo, isa sa pinakamagaling din pong konsehal ng bayan ng Amulung. Ang manong nyo, ang manong ko, ang manong natin lahat, S P Chong Chong Malabog Apo. Palakpakan po natin. Muli po, kay Doktora Sheila Obasuyu, Ma'am Doktora, bilang Committee Chairman ng Committee on Health, asahan ho nyo na may boses kayo sa Konseho Munisipal habang hawak ko po ang Committee Chairman ng Committee on Health. Muli, bago ho magtapos si Big Daddy, gusto ko lang hong batiin ang dating konsehal ho ng bayan ng Amulung, si Sir Johnny Magulod. Palakpakan po natin. Andito rin po ang presidente ng buong kagawad po ng bayan ng Amulung. May future din po ito. Palakpakan po natin, Kagawad Hamilton Rendon po, palakpakan po natin. Andito rin po ang nagagandahan DepEd family. Andito rin po ang nagagandang mga, mga heads po ng bayan ng Amulung. Palakpakan po natin sila. Ito lang po ang masasabi ni Big Daddy Donato, lagi pong isinisigaw sa forty-seven barangays. Kung ano man po ang programa ni Mayor Elpidio Reyes Rendon at ni Vice Mayor Antonio, asahan niyo po na susuporta ang isang Big Daddy Bañares Donato. Palakpakan po natin yan. Muli, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang bayan ng Amulung. God bless us all po. Thank you very much.